Everyone! Hello mga kasari! So ayan, another day, another vlog, another updates, another tips. So ayan, kakasimula ko lang, may bibili lang po. Wait lang po.
So ayan, hello mga kasari. So nag-voice over na lang ako. Hindi na ako nakapag-vlog ng maayos kasi nga kailangan ko na tong tapusin. So wait lang po, may bibili. So ayan guys, pinunasan ko na dito sa may coffee vendor namin kasi madumi na siya. Sobrang alikabok dito sa amin kasi kalsada nga ito. So may nagkape din dito na masyadong diniinan yung takip kaya nahirapan akong tanggalin yung takip. So ayan, pinunasan ko na to. At ayan lang yung daily routine natin sa labas. And dito naman sa loob, sinabit ko na lahat ng ating mga chicherya. So ayan, bumili sa Shopee ng ganyan ng mga sabitan ng chicherya kasi mas madali nga siya ilagay sa isang basket or sa palanggana para hindi naman siya kainin ng mga mababait dito sa ating tindahan. Although wala naman, pero syempre pasiguro tayo. So ayan, puno yan yung isang hilera na yan, pupunuin natin yan. At sa taas meron pa yan yung mga palaman, mga sachet and iba pa. So ayan, tapusin ko muna to. So maaga tayo nagbubukas, alas 6 talaga tayo nagbubukas para umaga pa lang may benta na tayo. Kasi kapag tanghali na tayo nagbukas, ay naku, wala tayong aabutin. So yung benta natin pag umaga, sapat na yun para sa ating puyat. <laughs> So ayan, ginalaw ko na yung ating camera para makita nyo kasi may mga bumibili na dyan. So naiistorbo ako. Hindi ko agad-agad to natatapos mga ginagawa ko dito. No? So nahirapan ako sa mga chicherya. May isa nga pala tayong customer na nahalata na nagba-vlog tayo dito, <laughs> na nakatutok yung ating camera. So napansin niya. So ayan mga kasari, habang inaayos ko to, ito yung daily routine natin in the morning. So habang inaayos ko ang lahat ng paninda natin, may kasari tayo na may problema about sa kanyang pag-GCash. Nagka-problema kasi siya dahil yung number niya nilagay niya sa harapan ng kanyang tindahan. So kahit hindi siya tanungin ng papadala is automatic na magpapadala na yun kasi alam na yung number niya ng GCash niya. So ganito yung nangyari.
Yung customer nagpadala ng 10,000 pesos sa GCash niya. Hindi niya alam. So, hindi nagpaalam sa kanyang customer na magka-cash out kasi nakita naman yung number niya sa harap. So, kinuha yun ng customer nang hindi niya alam. So, nagpadala itong customer ng 10,000 pesos. And then, sa time na yon, wala siyang 10,000 na pang cash out. Wala siyang cash on hand sa kanyang tindahan. Lalo na umaga pa yon nangyari. So, naging problema niya, hindi niya alam kung ano yung kanyang gagawin. So, yun yung hinihingi niya ng advice. So, ganito kasari. Noon, kasi konti pa lang naman yung puhunan natin. Hindi talaga nilalagay yung number sa harapan. Kasi kapag nakita yan ng customer, kukopyahin niya yan kahit hindi mo alam. And magpapadala siya dyan, magka-cash out siya. And kapag nandiyan yan, alam na nila na meron kang sapat na puhunan para pang cash out kahit magkano pa yan. So, yun yung nangyari sa'yo kasi alam nila yung number mo. So, kung wala ka pang sapat na puhunan, mas maigi na hindi mo muna ilagay sa tapat ng tindahan mo yung number. Mas maganda kung hihingin sa'yo ng customer bago sila magka-cash out para alam mo kung magkano yung kanilang ika-cash out at masasabi mo sa kanila na kaya mo or hindi i-cash out yung kanilang ipapadala. And ako nga, yung ginagawa ko, kapag may magka-cash out, tinatanong ko muna <laughs> kung magkano. Kahit meron naman dyan, pero pasiguro pa naman ako kasi minsan may malakihan talagang mag-cash out. Kagaya ngayong araw na to, grabe, nasa 31,000 yung kinash out niya. Buti na lang meron ako dyan kasi kaka-deliver lang ng Red Horse sa amin. So, nailagay ko na dun yung pera. Buti na lang may natira pa. So, napagkasya. Pati nga yung mga barya-barya ko na naibigay ko sa kanya yung mga barya ng tagsi-5 at tagbe-20. So, yun. Isa pang tip ko sa'yo para hindi ka sa ano mo, sa GCash mo kapag may magka-cash out sa'yong malaki.
Tandaan mo yung customer na nagka-cash out sa yung malalaki. So, kapag ganun yung ano, natandaan mo na yung mga faces or mga pagmumukha nila, alam mo na, or yung araw kung kailan sila nagpapa-cash out, kailangan ihanda mo na ang iyong kaperahan dyan para may ready ka na pang cash out sa kanila. Kasi minsan ang nangyayari, pare-parehas lang naman ang nagka-cash out na customer ng malalaki. So, yun, pati yung araw, halos magkakaparehas lang din. Kasi dito sa akin, yung nagka-cash out, minsan araw ng Miyerkules, karamihan araw ng Sabado. Kasi yun, sahuran nila ng mga empleyado. So, ganun lang kasari. And kung yun, hindi mo naman na ano, wala ka talagang pang cash out, pwede mo naman ibalik yun. Pakiusapan mo yung customer na ibabalik mo na lang yung pera sa kanya na isinend sa'yo para ma-send niya na lang, ma-cash out niya na lang sa ibang tindahan na may available ng ganoon na cash on hand sa tindahan nila. So yun, ibalik mo na lang kung wala ka talagang pang cash out. Maiintindihan naman yun ng customer mo kasi hindi naman lahat ng tindahan may malaking puhunan. Para hindi na lang mangyari, so yun, itago mo muna yung number mo at magtatanong na lang yung customer sa'yo sa mga magka-cash out para alam mo kung magkano ang kanilang ika-cash out, kung kaya mo or hindi. So, yun lang kasari yung aking tips sa'yo. So, para hindi na mangyari ulit, itago mo muna kung wala ka pang masyadong puhunan pang cash out. So, yun lang mga kasari yung updates natin. So, kain muna tayo. Mag-almusal tayo ng kanin para malakas tayo. Happy selling mga kasari. God bless. Bye.